So what's up guys? I'm Ryan, I'm inspiring P-pop Idol, and I'm going to react B G Y O Trash. So, eto, nakita ko lang to sa X eh. Then, late ko na nakita. Ano na? Late ko, basta late ko na siya nakita. Last, last week yata, last week ko yata siya nakita. Then, yun lang talaga ako nagkaroon talaga ng time na mag-shoot ng mag-reaction video, ganun. Kaya, pasensya na. So, mga alam ko lang dito sa B G Y O, yung debut song nila eh. The Light, tapos, The Light ba yun? Light lang yata yun. Tapos, The Baddest, Tumitigil ang Mundo. I'm not fan ng B G Y O, pero gusto ko yung mga kanta nila. Kasi, naka-L S S talaga mga kanta nila, as in. Tapos, ang gaganda rin ng mga choreography. Yun, napapanood ko kasi minsan yung mga performance nila. Sa TikTok, minsan sa T V, yun. Tulad ngayon, alam ko, pinopromote daw yata nila to. Napakinggan ko yung kanta nila minsan sa radyo, pero hindi lahat. Kaya, gusto kong i-shoot yung ito, yung M V nila. Kung ano ba, kung paano ba atake nito, anong concept nito, mga ganon. Then, meron din akong gusto dito eh, na bias ba ganon. Si Jello, tsaka si ano, si Mickey, Mickey ba yun o Nikki? Correct nyo na lang, itama nyo na lang ako if mali yun. So, ayun, ayoko nang patagalin pa. I-react na natin to. In three, two, one, go.
Hey, you're not juicy, juicy, drive me crazy.
Pogi.
I guess I turn always down.
Si Lou Yanong yun ah. May babae ah. Si Lou.
Looking like that in t-shirt is amazing. I let you turn my heart upside down. I'm ready for you. I'm ready for you. I'm ready for you.
Gwapo ni Jello, no?
I'm ready for you. I throw it all away for you. In the trash, yeah, put it in the past, baby. I leave it if you want me to. Baby, please, I know what I need. I put you first. You say the word.
Mm. Mm.
I throw it all away for you. In the trash, Put it in the trash. In the trash, baby.
Put trash.
You and me now couldn't pass it, baby. Give it all up for attention, baby. It's not just me that gets attention lately. Woo! All day, like C K, be your way. Come closer, I wanna taste. I'll ruin my life for that cake. I'm pretty for you. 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 I'm pretty for you.
Sinapak.
I throw it all away for you. The trash, yeah, put it in the past, baby. I'll leave it if you want me to. Baby, please, I don't wanna leave. I put you first. You say the word.
Ganda ng kanta.
I throw it all away for you. The trash, put it in the trash. 'Cause I could put you first, and you just say the word. Say the word. I'll throw it all away for you.
La.
In the trash, put it in the trash. Uh.
So, ayun. Ang ganda. In fairness, ah, ang ganda ng ano, ang ganda ng atake ah. Very cute concept <laughs> para sa akin. Tapos ang cute ng choreography. Yun, ang ganda, ang ganda ng kanta, pop na pop. Tapos, ang ganda ng music video. Ang high quality. Tapos, ang ganda pala talaga ng mga vocal nila, ano. Bira ko lang kasi <laughs> talaga mapakinggan mga ano nito eh. Kasi pili lang rin kasi mga kanta nila yung pinapakinggan ko. Parang ano, parang lalong nag-i-improve yung B G Y O, in fairness. Yun. Tapos, alam ko di ba rapper dito si Nate, tsaka sa, ay, si Mickey, tsaka si Jello, pero nag-rap si Nate, no? Yun. Ganda. Ganda ng choreography. Yun. So, ayun. Ang ganda ng kanta, pop na pop. And, yun. Saan suporta natin? Sa ano? Stream na natin. Sa mga aces dyan, yun. Stream natin B G Y O Trash, yan. And, kasi ano eh, deserve ng B G Y O magkaroon ng mga maraming achievements kasi ano eh, hardworking rin to. Panigurado, lahat naman ng P-pop eh. Yun, sana mas umusbong pa lahat ng mga P-pop groups, yun. Kaya ayun.
Dito na po nagtatapos ang ating video. I hope nagustuhan po ninyo. And don't forget to like, share, and subscribe, and click the notification bell for more updates. Thank you po.